Hindi ubrang ibalik sa Hunyo ang pasukan ng mga estudyante sa susunod na taon ayon sa DepEd. Pero giit ng ilang guro at senador, dapat nang gawin ito dahil dehado ang mga mag-aaral. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Magklase habang tagaktak ang pawis dulot ng napakainit na panahon o magtiis tumawid sa baha para makapasok sa paaralan tuwing tag-ulan. Yan ang sitwasyong pagpipilian ng mga magulang at ang Department of Education sa gitna ng panawagang ibalik sa Hunyo ang simula ng klase mula sa kasalukuyang Agosto. Si Senator Win Gatchalian na chairman ng Senate Committee on Basic Education, nagpa-survey pa sa Pulse Asia nitong nakaraang Hunyo. Lumabas sa survey na walumpu porsyento ng mga Pinoy ang gustong bumalik sa June to March school calendar at isabay sa tag-init ang bakasyon ng April hanggang May.
Kaugalian, naging tradition na. In other words, no, naging tradition na natin yan uh, for a very, very time immemorial. My instinct is, in your internal study, points to reverting back to June school opening. There's an overwhelming support from the public.
Dagdag ni Gatchalian, sa schedule kasi ng klase ngayon, tila mas konti ang panahon ng mga bata na makalabas ng bahay.
One of the benefits is not only the academic growth of our student, but also the personal growth, no? Meaning playing with their with their peers, spending time with their family, and you can only do that during the summer. Right, right now, it's it's rainy season, no? To be honest about it, but like for example, yung mga pamangkin ko, they hardly go <laughs> out because it's raining.
Suportado naman ng ilang magulang at guro ang pagbabalik sa dating school calendar. Ang iniisip daw nila, kalusugan ng lahat at lalo na ng mga bata. Mas marami raw kasing nagkakasakit kapag may pasok at napakainit ng panahon.
Pag summer talagang ano yung in demand yung chicken pox. Talagang inubos yung buong section. Parang si teacher na lang yung hindi nahawa.
Mas nahihirapan kaming magproseso ng pagtuturo at mas walang focus ang mga mag-aaral dahil sa init ng panahon. Especially during the months of March, April, and May.
Ayon sa DepEd, sakaling ibalik sa Hunyo ang pagbubukas ng klase, hindi raw kakayanin na ipatupad ito sa susunod na taon. Aabutin daw kasi ng limang taon ang transition dahil uunti-untiin ang proseso. Kinumisyon naman ng DepEd ang hiwalay na grupo para pag-aralan ng husto ang pagbabalik sa dating school calendar. Batay sa patakaran ng DepEd, hindi dapat mawala ng bakasyon ng mga teacher at estudyante.
It will have to sacrifice some of the vacation time of teachers, and we do not have a budget for overtime pay for teachers.
Sabi naman ng PAGASA, Hunyo man o Agosto ang school opening, kailangan pa ring magsakripisyo ng mga mag-aaral at guro. Dalawang klima lang naman daw talaga ang pagpipilian sa bansa, tag-ulan o tag-init.
In the old calendar, and the graduation ceremonies are typically done outdoor, so maganda po ang weather. But let's see, uh, during the new academic <laughs> calendar. This is just last uh, graduation, which was held in U P. Inulan sila.
Bukod dyan, lumabas din ang isa pang problema na malalang siksikan sa mga klase sa junior at senior high school. Sabi ng DepEd, one hundred fifty-nine thousand classrooms ang dapat itayo pa, pero kailangan ito ng three hundred ninety-seven billion pesos. Ang problema, ten billion pesos lang inilaang budget sa construction ng mga classroom. Kaya panandali ang solusyon, tatlong shifts ng klase at pagrerenta sa mga pribadong paaralan na nagsara dahil sa pandemya para madagdagan ang classrooms. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.